Video ng babaeng service crew na nalamang isa na siyang lisensyadong guro, kinaantigan ng netizen. Binulaga ng isang magandang balita ang fast food crew na si Lyka Jane Nagal habang nakaduty sa kanyang trabaho na isa na siyang ganap na teacher matapos makapasa sa licensure exam. Kung ano ang buong kwento, alamin! Sa isang viral video na umani na ng one point six million views, mahigit two hundred thousand likes at lagpas isang libong comments, makikita ang mga service crew ng isang fast food chain na nagkukumpulan habang mayroong tinitignan sa isang cellphone. Maya-maya ay bigla na lamang nagtatalon at nagsisigaw sa tuwa ang babae na kinilalang si Lyka at masayang sinabi na, "Ma, board passer na ako," na siya namang sinundan ng malakas na palakpakan ng kanyang mga katrabaho. Si Lyka ay kabilang sa listahan ng mga takers ng Licensure Examination for Professional Teachers o L E T o L E P T na inilabas kamakailan ng Professional Regulation Commission o P R C na matagumpay na naipasa ang nasabing exam. Sa pagpapatuloy ng video, hindi nagtagal ay makikita si Lyka na napaupo sa isang tabi at tuluyang naging emosyonal dahil sa achievement na kanyang nadiskubre habang nasa kalagitnaan ng trabaho. Matapos ang maiksing pagdiriwang ay mabilis ding bumalik sa trabaho si Lyka at ang kanyang mga kasamahan. Agad din namang ipinaalam ng board passer sa kanyang pamilya ang napakagandang balita na nagbunga na ng kani-kanilang mga pagsisikap at sakripisyo. Ikaw, anong masasabi mo sa nakakaantig na kwento na ito?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.